Balatong, nilagyan ko ng buto-buto at may dahon ng malunggay. Konting kanin, kain tayo mga idol, mga friends. Magkukutsara tayo ngayon, mga friends. Kain, kain. Walang dahon ng ampalaya, kaya nilagay ko ay dahon ng malunggay. Mas masustansya, mga friends. Sili. Munggo, balatong, kain tayo. Salamat nga pala doon sa mga nag-comments, nag-like doon sa aking video sa pagluluto ng bulanglang. 1.1 million na po. Maraming maraming salamat. At saka maraming salamat din sa mga nag-basher doon na sabi marami daw bitsin. Konting bitsin lang po ang nilagay ko doon. Kung kayo po ay mahilig bumili ng mga lutong ulam, yun ang maraming bitsin. Hindi nyo alam kung ano mga ingredients ang nilalagay doon sa mga niluluto na mga binibili nyo. Kaya mas masarap ang magluluto kang sarili mo.
Dahil alam mo kung anong ingredients ang nilagay mo. Sa mga nagko-comments doon, nasabi na maraming bitsin, konting bitsin lang po. Ang akin lang doon, kung kayo'y nabili ng mga ulam na mga luto na, di nyo alam kung anong ingredients ang pinaglalagay doon. Kaya huwag kayo magsabi na maraming bitsin ang nilagay ko doon sa niluto kong ulam. Pero salamat pa rin sa mga comments nyo dahil nakakuha ko ng idea. Katulad nitong niluto ko na balatong, panoorin nyo ang video ko dito sa pagluluto. Doon naman sa mga nag-comment sa akin ng maganda doon sa pagluluto ko ng bulanglang, yung mga mahilig kumain ng bulanglang, maraming maraming salamat sa inyo at sa suporta nyo. Maraming salamat. Katulad nitong niluto kong balatong. Hindi ako mahilig magbibili ng mga luto na ng mga ulam. Gusto ko ako nagluluto at ako rin ang kakain. Ito, balatong, masarap itong pagkain. May konting buto-buto ng pork. Solved na ang ating pang isang araw na budget sa pagkain.
Ayan, mga friends, tapos na tayo magtanghalian. So maraming maraming salamat at shout out sa lahat ng mga followers ko at sa mga nag-like at nag-share doon sa aking video na pagluluto ko ng bulanglang. Magandang araw po sa ating lahat.